Breaking news mga kabayan, sikretong pagawaan ng nuclear weapon ng Iran nawasak sa isinagawang pag-atake ng Israel. American business tycoon na si Elon Musk, bakit nga ba nakipag-meeting sa ambassador ng Iran? Islamic Republic nangako na hindi raw sila magsasagawa ng assassination attempt laban kay US President-elect Donald Trump. Samantala, militanteng grupo ng Hamas nagmamakaawa na. Nakikiusap na rin ang Hamas sa Amerika na hikayatin ang Israel na itigil na ang ginagawa nitong mga pag-atake sa Gaza at sa Palestinian people. Ako po si Roy Z and welcome sa Kienn Thoughts. Kung hilig mo ang mga ganitong videos, mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga susunod na upload. Hamas is ready for a ceasefire in Gaza. Ito ang sinabi ng senior leader ng Palestinian militant group na Hamas noong November 15, 2024. Ayon sa report ng Indian newspaper na Mint, sinusubukang hikayatin ng Hamas sa pangunguna ng kanilang leader na si Basem Naim ang Amerika, lalong-lalo na si US President-elect Donald Trump, na pakiusapan daw nito ang Israel na itigil na ang mga isinasagawa nitong pag-atake sa Gaza Strip. Ang statement na ito mula sa Iran-supported group ay matapos ang pagsuspindi ng Qatar sa kanilang role bilang mediator sa pagitan ng Israel at Hamas sa pagsusulong ng kasunduan sa tigil putukan. Sa kasalukuyan nga ay patuloy pa rin na binobomba ng Israel Defense Forces ang Gaza Strip at halos wala na ngang ligtas na lugar sa loob ng Palestinian territory. Higit isang taon na nang sumiklab ang digmaan sa pagitan ng Hamas at Israel noong October 7 ng nakaraang taon. Pero hanggang sa kasalukuyan, wala pa ring tigil ang kaguluhan sa bahaging ito ng Middle East. Samantala, sa inilabas naman na report ng The Telegraph noong November 15, 2024, sinabi nito na nagawang mawasak ng Israel ang mga sikretong nuclear weapons facility ng Iran na nakabase sa Parchin Military Base. Kabilang sa mga nawasak sa isinagawang airstrikes ng Israel Air Force noong nakalipas na buwan ay ang mga sophisticated equipment ng Iranian military na kinakailangan para mag-develop at makapag-testing ng mga plastic explosives na ibinabalot sa enriched uranium sa loob ng isang nuclear bomb. Ayon sa pinaka-latest na report, tinarget ng Israel Forces ang Talegan 2 facility malapit sa Tehran noong October 26 na naging sanhi ng pagsabog ng katabi nitong gusali sa Parchin Military Complex.
Ang Taleghan 2 ay bahagi ng sinasabing Iranian military nuclear program na itinigil ng Islamic Republic noong 2003. Sinasabi ng Iran na matagal na itong inactive. Lumalabas na nagsisinungaling lamang ang Iranian government sapagkat nadiskubre na nasa active status pa ang naturang pasilidad. Ayon sa Israel at US officials, ang mga activities sa nuclear facilities na ito ay muli raw nagsimula ngayong taon. Isa raw itong top secret operation ng matataas na Iranian government official at kakaunti lamang ang may access sa impormasyon tungkol dito. Kamakailan nga lamang ay sinabi ni Iran Foreign Minister Abbas Araghchi na hindi makikipag-negotiate ang Iran sa usapin ng kanilang nuclear program sa kabila ng mga pressure at intimidation mula sa bansang Amerika. Ilang linggo nga bago manalo bilang US President si Donald Trump, nakipag-usap na nga si Araghchi sa head ng UN Atomic Watchdogs na si Rafael Grossi. Ang mga hindi magandang usapin hinggil sa nuclear program ng Islamic Republic ay dapat daw na isisi kay Trump dahil nga sa pag-withdraw ng United States sa nuclear deal nito sa Iran sa unang termino ng President-elect. Sinabi ni Grossi na bibisitahin niya ang mga uranium-enriched sites ng Iran sa Fordo at Natanz para magkaroon ng ideya ang international community kung gaano na nga ba ka-develop ang nuclear program ng Islamic Republic. Nakipagpulong din si Grossi sa head ng Atomic Energy Organization ng Iran. Dito nga ay nagbigay ng matinding babala ang Iranian government na kung magkakaroon man daw ng hakbang ang sino man para sirain ang kanilang nuclear program ay sisiguraduhin daw nito na mananagot ang kanilang kalaban. Hindi nilinaw ng Iran kung sino ang tinutukoy nito. Gayunpaman, sa kasalukuyang sitwasyon, alam naman natin na gustong targetin ng Israel at ng Estados Unidos ang mga nuclear facilities na ito ng Tehran. Ayon pa kay Grossi, ang pakikipagpulong niya sa Iranian government hinggil sa usapin ng nuclear program ay para masigurong maiiwasan ang paglala ng kaguluhan sa Middle East. Sa ngayon na malapit nang maupo bilang presidente ng Amerika si Donald Trump, inaasahan ng marami na papanigan nito ang plano ng Israel na atakihin na nga ang mga nuclear facilities na ito ng Islamic Republic. Sa iba pang mga balita, mga kabayan, American businessman at itinuturing na pinakamayamang tao sa buong mundo na si Elon Musk nakipagkita sa Iran's ambassador to the United Nations. Sa inilabas na report, nagkita si Musk at ang Iran envoy na si Amir Saeid Iravani sa isang secret location sa New York City noong November 11 at nakasentro ang kanilang naging usapan sa kung paano pahuhupain ang tensyon sa pagitan ng Iran at ng United States bago pa nga maupo sa pwesto bilang US President si Donald Trump.
Sa ngayon, ang malaking katanungan para sa maraming eksperto kung gaano nga ba kalaki ang magiging impluwensya ng isang Elon Musk sa susunod na administrasyon, lalo na pagdating sa US foreign policy. Kamakailan lamang, inanunsyo ni Trump na si Elon Musk at si Vivek Ramaswamy ang magiging head ng bagong Department of Government Efficiency ng kanyang administrasyon. Kaugnay nito ay nagpadala naman ng isang private letter ang Iran sa Biden administration at ipinapangako ng Islamic Republic sa liham na ito na hindi sila magtatangkang patayin ang susunod na presidente ng Amerika. Dumating sa US ang liham na ito ng Tehran noong October bilang response sa naging warning ng Amerika kaugnay nga sa mga isinasagawang assassination attempt ng Iran laban kay Trump. Ayon nga sa Estados Unidos, anumang maging banta ng Tehran sa buhay ni Trump ay ituturing ng Amerika bilang isang uri ng act of war. Ang pangako ng Iran na hindi itutumba ang bagong halal na pangulo ay tila kabaliktaran naman ng kanilang pangako na ipaghihiganti ang pagkamatay ni Iranian General Qasem Soleimani, ang commander ng Quds Force na napatay sa isang US airstrike noong 2020 sa utos mismo ni Donald Trump. Walang pirma ng opisyal ng Iran ang naturang sulat na ito, kaya't hindi malinaw kung totoo nga ba ang sinasabi ng Iranian government. Matatandaan na bago ang US election, isang pugante ng Iranian government ang na-intercept ng US government na plano sanang magsagawa ng assassination attempt laban kay Donald Trump. Para sa inyong mga reaksyon, mag-iwan lang ng komento sa ibaba ng video na ito. At para manatiling updated sa mga susunod na upload, siguruhing mag-subscribe. I-like mo na rin ang ating mga videos bilang suporta. Muli, ako po si Roy Z at maraming maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay sa ating channel.